Miss na kita. Oo, namimiss na kita. Heto ako nakatulala. Iniisip ang ating mga alaala. Habang nananabik na ika'y makausap ka. At sa mga sandaling ito, puso ko'y hirap na hirap na. Magkahalong lungkot ang aking nadarama. Mga katanungan sa aking isipan ay sobrang gulo na. Litong-lito kung ano ba talaga. Sadyang kinakaya na lang ang aking pangungulila. Kalungkutang nadarama ay sobrang bigat na. Kahit makausap ka lang sana, ay sapat na. Subalit sadyang mapaglaro talaga ang tadhana. Dahil lahat ng pagsubok ay ibibigay niya. Siguro nga, maaaring pinatatag lamang ito ang relasyon nating dalawa. Kaya sana wag mo akong isusuko. Huwag mo sana akong bitawan. At sana wag mo akong iiwan. Kasi kung ako ang tatanungin mo, kung kaya ko bang mawala ka, sa totoo lang, hindi ko kaya. Dahil nangako ako sa sarili ko na mamahalin kita hanggang dulo. At nangako ako na kapag sumugal ako ulit, ayaw ko nang maiwang mag-isa.